Nakatry na ba kayo magprito ng bangus dito sa bukid, dito sa ating karaha? Yan o, at sasamahan natin ng talong at saka okra at talbos ng kamuting pula. At hindi natin magpalupigin kanato. Ah, ginamos na linalagyan natin ng maraming kamatis at maraming uh, lemonsito at saka sili. Ayan, napakasarap talaga, sobra. What's up mga kalumad? Ah, sa araw na to, ah, sasamahan mo, samahan mo ako mag, manguha tayo ng talbos ng kamuting pula. Ayan o, napakasarap nito at ito, itutudlak natin yan sa ating uh, sausawan na may kamatis at saka ginamos. Ayan o, mm, yan o. Kuha tayo dito, kuha tayo dito. Yan, yan, dito pa, meron pa dito. Yan. Dada, medyo dadamihan natin yan, yan. Mm, yan o. At saka sasama na natin itong kangkong o Chinese kangkong yan. Ah, napakasarap talaga. Atin lang yan ano, atin lang yan ah, lalagain lang natin yan, yan. At saka itud, itudlak natin sa ating sausawan na may ginamos. Ayan o. Medyo medyo marami na yung nakuha ko. Ayan, mm, yan o. Ah, pagkatapos kong magkuha, ah, nag nag-set up na ako dito ng kalan natin na bato. Ayan o, yan, yan, nasusuko din natin. Okay, okay na yan. At at hindi uh, hindi nagtagal at nag ano na ako ng nagbubughan na ako ng kahoy at saka maghahaling na ako. Ayan o. Yan o, haling na yan. Mm. At, at ito na, lalagyan na, ito na ating bigas, ilalagay natin sa ating kaldero at magluluto na tayo at magsasaing, magsusunad na tayo. Ayan, at ating kinikirisan muna. Ayan, at pagkatapos natin kinirisan at isasalang natin yung ating linungag o sinunad. Yan o, nag-aso-aso na yan. Yan po yung tawag sa aming gasol. Gasulbong ang aso. Ayan, ano. Kumuha muna ako ng dahon ng saging dito para may paglalagyan natin dito ng ating mga lulutuin. Ayan o, ito na ating bangus na tatlong bangus yan o. Yan o, at kinukuha ko na yung ating, ating talong at saka yung ating mga gulay. Ayan, ah, parang may kulang ah, ito. Magkukuha muna tayo nito ng pako. Parang kulang talaga, may, may kulang yan. Ah. Press na press itong ating mga pako dito dahil na sub, sobrang buhay-buhay pa talaga yan dito sa bukid. Ah, ito, ito ko. Kunin natin yan, yan, mm, yan oh. Mm, yan. Mm, yan oh. Kunin pa natin, lagyan, uh, dagdagan pa natin ah. Medyo marami-rami na yung kuha ko ng pako. Ayan, kumpleto na talaga. Meron na tayong okra, meron na tayong talong at saka itong ating bangus at saka meron na tayong pako at saka at hiniwa ko, hiwa ko na yung ating bangus dito. Yan, napiprituhin natin dito. Ayan, hinihiwa na natin yan. Yan oh, piprituhin natin yan oh. Hinihiwa. At pagkatapos, ha, hinugasan na natin yung hinihiwa nating bangus dahil lalagyan natin din ng asin yan. Ah, nag, nagpainit na ako ng karaha dahil lalagyan natin yan ng oil at saka uh, magpiprito na tayo. Ayan oh. Dahil luto na yung ating sin, uh, sinunad. Ayan oh. Linagyan na natin ng uh, oil at saka itong atong bang, ating bangus na ano, linagyan na natin ng asin para may palasa talaga. Yan o. Mm. At uminit na yan at simulan na ako magprito ng bangus yan. Inuuna ko na itong mga ulo dahil matagal to maluto. Ayan o. Yan o. Kisi-kisa na yan o. Mm, yan o. Mm. Kisi-kisi na. Mm. Yan o. Atin na, atin ang binabali. Ayan o. Parang luto na. Yan o. Pagkatapos ay meron ng luto ay ilinagyan na natin sa ating uh, ginawa na uh, hinugasan natin dito na dahon ng saging. Ayan, luto na yan oh. Mm. Yan oh, luto yan ah. Magpiprito ako ulit dahil medyo marami-rami itong ating pinirito. Ayan, um, meron na tayong luto at ito luto na ating kukunin at ating ilalagay sa ating dahon. Ayan. Yan oh. Mm, at pagkatapos natin, ah, ito na naman ang ating mga nakuhang talong at saka okra at saka iyan ang ating kamuti tops or talbos ng kamuting pula at ito ang ating kangkong at saka ito ang ating ano ating pako na kinuha natin kanina. Ayan, hinugasan na natin yan dahil itatakang na natin. Pero may ano, una dyan na itong talong natin ating ipailawom dahil isahin na natin ito paglaga. Ayan, no. Ipababaw lang natin itong ating ating mga ano dahon-dahon dito, itong ating talbos ng kamote at saka pako at saka itong Chinese kangkong. Ayan, mm, yan. Hinugasan tayo talaga yan ng masyado. At pagkatapos sinabunan natin at tinimplahan ko yan. Ayan. Pagkatapos ay sinalang na natin yung ating uh, linaga. Ayan. At santang nag ano nag sa, nag linaga tayo at is, uh, kukunin na natin yung ating kuan, ibubutang na natin sa ating dahon ng saging itong ating sinunad. Ayan, no. Siguradong mabubungkag na naman ang bagong sinunad nito. Ayan, yan. Mm. Pagkatapos ay kinuha na ko na yung ating mga kamatis dahil mag maghihimo na ako ng ano, maghihimo na ako ng sawsawan na mayroong ginamos. Ayan, mayroong ang gawin natin ng suka dyan itong ating kalamansi. Oh, kalamansi ito. Ayan, linagyan na natin yung ating ating ginamos at saka yan, medyo luto-luto na yung ating ating linagang mga gulay dito. Ayan, oh, ito na po yung ating mga pritong bangus at saka tala, talagang na nagugusla na talaga ako sa pagtanaw dito. Ayan, oh. Kinuha na natin yung ating pako dahil naluto na yan. Yan, inuuna natin yung nakababaw. Yan. Kinuha na natin yung ating talong dahil na at saka ating okra. Yan, kinuha na natin. Yan, parang luto na talaga siya. Ayan, luto na. Ayan, oh. Luto na. Mm. Yan, luto na talaga.
Oh my God!
Yan. Yan, oh, ito ating kangkong. Yan, yung ginamos natin kanina na ginawa. Itong ating piniritong bangus dito. Napakasarap talaga. Siguradong mabubungkag na naman ang bagong sinunad dito. Yan, oh. Mm, yan, oh. Yan, napakasarap talaga yan. Yan, oh. Mm, mm, luto na tayo. Luto na talaga. Yan, oh. Wow. Yan, oh. Itong kangkong. Yan, at saka itong ginamos. Ah, yan, luto na. Pagkatapos, ah, panang, ah, before tayo kumain, ah, manalangin muna tayo sa Panginoon. Amen, amen, amen. Kain tayo, kain tayo. Kain.
Primerong ano dyan, ah, hungit ah, sa inyo. Yan. Unahin natin yung ating kanin, napakasarap talaga. Yan, kukunin na natin yung ating pritong bangus.
Sana all.
Ay no. Yan oh, ang sinimulan muna natin itong ating pako. Yan. Tsaka yan, kain. At saka itong ating talong. Yan, napakasarap talaga, sobra. Yan, ating isasawsaw dyan, oh. Napakasarap talaga. Yan. Mm. Kain tayo. Yan. Mm, na, di na nagtagal. Ah. Kumuha na ako ng bang, pritong bangus. Ayan, sinimulan ko na. Inuna ko dito sa ating kuan, sa at sa may tiyan dahil na dyan ang may, may, may taba. Yan, oh. Kain tayo. Kain. Mm, napakasarap talaga. Kain tayo. Mm. Ito talaga ang ginaganahan ko dito sa bukid. Parang sariwang-sariwa ang mga gulay dito sa bukid. Ayan, itong talong, bibigsian natin itong talong dahil naglalaway na ako sa talong yan. Mm, tutuslo natin sa ating ginamos at kakainin natin yan. Mm, mm, yan, no? Napakasarap talaga. Mm, ayan. Ah, wow, ang sarap. Yan, kain tayo, kain. Yan. Mm, yan, oh. Mm. Yan, oh. Parang naglalaway na yung aking cameraman. Yan. Shout out sa iyo, aking cameraman. Yan. Pag naglalaway na siya sa aking ginagawa, ito ang talbos ng kamote ng pula. Mm, kain tayo, kain, kain. Yan, kain tayo. Ito pa. Mm. Shout out po sa lahat na palaging nanonood sa aking uh, munting vlog. Sana andyan kayo palagi. At saka sana'y andyan kayo sa mabuting kalagayan. Ingat kayo palagi. At laban lang sa mga trials na dumating sa ating buhay. Kahit may problema, laban lang. At pagkatapos ko ng kumain at kinuha ko na itong ating uh, coke, yan, dahil inay, nahihidlo na ako, ayan, oh, kumuha na ako at saka umiinom na ako, ayan, oh, inom. Mm. Ah, sarap. Mm, sarap talaga. Hanggat nandito na lang sa hanggang sa huli, maraming salamat po sa lahat. Ingat, God bless.